Ilang grams nga ba ang kailangan para makapagplaki ng bracelet na 36 grams? Yan ating pag-usapan ngayon mga boss.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Magandang araw mga boss. Ngayon pag-usapan natin ang tanong kung ilang grams nga ba ang kailangan para makapagplaki ng 36 grams na bracelet. Mga boss, ay hindi pa nakakaalam, ang plaqui na pinag-uusapan natin dito ay yung proseso na kung saan ang silver na alahas ay babalutin po ng ginto. So mga boss, kung sa pagpaplaki ng silver, pupwede na dyan ang 1 gramo. Huwag ka nang bumaba pa sa 1 gramo. Yung 1 gramo mga boss, kung sa bracelet lang, ay makakabalot na siya ng ginto doon sa silver na bracelet mo. Kung yan man ay 36 grams, ay kaya nang bumalot yan ng 1 gramo. At saka mga boss, kung meron ka pang hihigit pa sa 1 gramo, mas okay. Mas maraming pumapasok, mas okay. Pero kasi mga boss, ganito kasi yan. Kung magpaplaki ka ng 1 gramo, hindi lahat yun ng 1 gramo ay papasok doon sa alahas mo na pinapaplaki mo. Kasi yung iba dyan ay tumatapon at tumahalo na siya doon sa solusyon na ginagamit na pamplaki. Sa mga hindi po nakakaalam, ang proseso po sa pagpaplaki ay kapareho lang din sa pagtutubog ng solusyon ng yellow gold. Kasi ang ginagamit din po kasi sa pagtutubog or sa pagpaplaki ng mga silver ay gamit din po na solusyon na galing sa 24K na ginto at tinunaw, ginawang liquid at ginagamit po yon pantubog sa mga ginto. Yung solusyon po na yon, yun po yung ginagamit din. Doon po sinasawsaw ang mga silver na gustong ipaplaki doon sa solusyon na yun. Wala pong pinagkaiba na ginagamit ng solusyon. Parehas lang din po na solusyon ang ginagamit. Sa mga nagpaplaki mga boss, sa marunong magplaki, ako, ang ginagamit lang namin dyan, yun din ang solusyon na yun, pero okay lang din na yung luma o yung pinaglumaan na na solusyon, yung bang hindi nakagandahan ng kulay. Yun po ang pupwedeng or mas maganda din na gamitin na pampaplaki. Kasi mga boss, ang proseso sa pagpaplaki ay nalulusaw yung ginto nakakabit sa isang negative, sa positive naman ng isang alahas. Kapag nakasawsaw po yan sa solusyon at kinuryente, nalulusaw po yung ginto at kumukulo yung solusyon. Kumukulo po parehas yung gold at saka yung alahas na silver na gustong paplaki.
Hindi nyo po makikita yon na yung ginto at saka yung alahas na silver, hindi nyo makikita yon na lumilipat at bumabalot. Makikita mo lang yon na parehas na kumukulo or nagbabubbles yung parehas na yung ginto na nakababad sa solusyon at saka yung alahas na silver na gustong pakapitan ng plaki. Nakababad lang po yun. Yun lang pong kaibahan doon ay matagal po ang proseso ng pagpaplaki. Hindi siya kamukha ng pagtutubog lang. Ang pagtutubog kasi ay kapag nilublob sa isang solusyon, 2 to 3 seconds lang ay inahango na kasi nagkukulay na yung alahas kapag tubog lang. Yun po yung tubog lang na kapag ikinikiskis sa bato, inuuri, silver pa rin po ang lalabas dun sa isang alahas. Wala pong ginto na kumakapit kasi nga tubog lang, kinukulayan lang siya. Pero kapag nakaplaki mga boss, ang silver na alahas ay nababalutan siya ng ginto. Tandaan nyo mga boss, kapag plaki, nababalot ng ginto ang isang silver na alahas. Yun po ang kaibahan doon sa tubog. Sa katubog at saka sa nakaplaki. Ang nakaplaki, kapag natapos na yung proseso sa pagplaki, pag tinimbang nyo yung alahas nyo, talagang mayroong makikita kayo nadadagdag doon sa timbang. Halimbawa, na 15 gramo ang alahas mo na silver, meron kang 1 gramo na ginto na 18K na ipampaplaki mo doon sa alahas, hindi lahat yung 1 gram ay papasok doon sa alahas mo. So, ibig sabihin, magiging 16. Hindi ganun mga boss. Hindi lahat yung 1 grams ang pumapasok na kumakapit, dumadagdag doon sa alahas na silver. Kasi yung iba doon tumatapon na at humalo na rin doon sa chemicals or solusyon na ginagamit sa pagproseso ng pagplaki. Tandaan nyo mga boss, maproseso ang paggawa ng plaki. Kapag nakumpleto na ako sa mga gamit, isa yan sa gusto kong gagawa ng tutorial kung paano gumawa ng pagplaplaki. Kaya kayo mga boss, kung gusto nyo ng pangmatagalan na kulay, gusto nyo pangmatagalan na kulay na mukhang ginto talaga ang iyong silver, ay pwede nyong ipaprocess yung pagpaplaki. Kailangan niyo doon sa inyo, kailangan nyo ng ginto. Mas maganda mga boss, gumamit na kayo. Kung magpaplaki na rin lang kayo, huwag na kayong gumamit ng 14. Mas gamitin niyo yung 18K. Kasi mas maganda na ang kulay ng 18K, matingkad na siya. Hindi na siya kailangan ng tubog ka ng tubog ng patubog. Kasi nga mas makinang na ang 18K. Kaya kung magpaplaki ka rin lang, ay doon ka na sa 18K, wag na sa 14. Pero hindi ibig sabihin na yung silver mo na pinapaplaki mo ay maaari mo nang maipagbili. Kasi nga, meron na siyang ginto na pumapasok. Hindi yung ganun mga boss. Ang purpose lang dun sa pagpaplaki ay hindi ka na maya-maya magpapatubog, magpapayelo sa iyong silver kung gusto mo ng alahas na yelo. Kung gusto mo ng silver na yelo, hindi ka na maya-maya magpapatubog kasi nga meron na siyang ginto na bumabalot doon sa iyong alahas. Kasi kung tubog lang yan, isang linggo lang yan mahigit, kumukupas na ang kulay ng pagkakatubog ng yelo. Kasi nga, nakatubog lang, kinukulayan lang. Pero kung nakaplaki, pangmatagalan talaga na solusyon, hindi na kailangan ka nang magpapatubog, basta gumamit ka lang ng 18K na ginto. So muli mga boss, kung magpaplaki kayo, mas maganda 1 gram pataas. Mas marami ang ginto na ginagamit mong paplaki, mas maganda ang kulay. So sana boss, nasagot ko ang tanong ni Boss Joe Hernandez na kung ilang gramo nga bang kailangan sa pagpa-process, sa pagpaplaki ng isang 36 grams na silver. So sa mga di pa nakasubscribe dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa aking gagawing mga video patungkol sa alahas. So maraming salamat mga boss sa inyong panonood.